Yung prayer ko kasi hindi tumatalab pagka halimbawa panalangin ko tatama ba ako sa weteng, mga ganun. Tapos kailangan ko, basta hindi tumatalab sa material. <coughs> Excuse me. Kailangan masolusyonan na eh sa sa mga bagay na ano, baga hindi yung prayer ko tumatalab by the Holy Spirit, kung paano papalakasin ng Espiritu nyo, bubuhayin, ililigtas, bubuhayin, iingatan, kayang-kaya ng panalangin kay Espiritu. Baga, kung paano iingatan ng, baga, yung prayer ko, nangyayari basta sa kalooban ng Panginoon. Kung paano yung nakasulat sa Biblia, eh, ipipray natin, eh, nangyayari yan. Yung mga panalangin ko. Baga, nabura ko man kasi yung ano, pero kung hindi ko nabura yung prayer ko bago magka, magka-war ngayon, kung paano binomba yung Israel na ito, naku, magugulat kayo. Baka sabihin niyo, ako pa yung leader ng ano, terorista. Hindi ko nga alam kung marirecover yung video na yun. Meron akong prayer na binura bago magkagera sa Israel na itong ano natin. Saka marami na akong napatunayan na dasal ko sa pandaigdigan na nangyari. Halimbawa dito kung paano nanalo yung mga si Duterte, yung ganun. Kumbaga sila Jinggoy, sila ano, kung paano sila nanalo, paano sila binigyan ng pagkakataon. Sa mga ganun, kumbaga, kasi pagka mga leader ng mga bansa, Diyos talaga ang naglalagay dyan. Kumbaga, pinili talaga sila ng Diyos para maglingkod eh. Yun nga lang, yung iba, yung hindi nila alam na kaya sila nandun para maglingkod sa bayan, sa Panginoon. Hindi lang sa bayan. Kumbaga, naging leader ka ng bansa, maliit man yan o malaki, hindi ka dyan nilagay para maglingkod lang sa bayan o sa tao. Nilaging leader ka dyan sa politics para maglingkod ka sa Panginoon. Sa tao, walang, walang balik sa'yo yan eh. Pero pagka ikaw naglingkod sa Panginoon, sa pamamagitan ng politics, eh, may balik yan sa, sa lahi mo, sa espiritu mo, sa angkan mo. Di ba?
may balik niya mabuti yan. Kumbaga, kailangan maging leader tayo na hindi tayo maglilingkod lang sa bayan, hindi sa tao. Kasi pagka ganun, magkakasala pa tayo eh. Hindi natin alam yung direksyon natin. Pero kung ikaw, naging leader ka ng, ng bayan at naglingkod ka sa Panginoon, may direksyon yung paglilingkod mo, hindi ka maliligaw. So, kailangan bilang leader, kailangan meron tayong Diyos na mabuti. Maging hindi man, iba-iba man yung pangalan ng Diyos natin, kailangan may Diyos tayo na pinaglilingkuran na mabuti. Sa pangalan ni Jesus.